Buenos dias, mga kanoy. Kami pala ay mag-rides papuntang Infanta, Quezon. Bale mga kanoy, dito kami dumaan sa Tanay Rizal. Tas ako, galing pa ako Cavite. Pumunta pa ako Valenzuela. Gawa, taga doon yung kapatid ni Irma. Tas doon na kami natulog. Bale, sila yung magaguide papuntang Infanta, Quezon. Bale mga kanoy, may ibang kasama pa kami, tatlong motor. Bale, lima kaming motor. Yung katrabaho ni na Ermi, taga Valenzuela din. Kahit medyo naulan, tinuloy namin kasi ambon lang yan. Mawawala din yan. Kaso makulimlim talaga oh. Yan. Magandang view yan pag nakita mo sa personal. Bale, may tawag sila nun. Secret Lagusan daw.
Close your eyes and feel the whisper.
Bale mga kanoy, Tatambay muna kami saglit dito. Mag-stop over. Bale, magkakape muna kami. Kasi sobrang lamig. Masarap siguro tumambay dito gawa sobrang tahimik. Wala ka ibang maririnig kundi mga huni ng mga ibon.
Make it glow. Hold that feeling deep inside. You're the spark that turns the tide. You can dream so high, don't ever stop.
Ang ganda ng view dyan. Lalo pag mga banda siguro hapon, makikita mo yung paglubog ng araw.
Those who dare to see.
Bale mga kanoy, dito na kami sa Santa Maria, Laguna. Karugtong lang pala tong daan ito, yung sa Tanay.
Choose to be.
Ngayon lang kasi ako nakadaan dito eh. Bale mga kanoy, medyo malapit na kami sa Infanta, Quezon. Mahamog na. Ang sarap pala sa piling ganito bumiyahe. Walang araw. Malamig sa katawan yung ano, hangin. Ramdam mo talaga yung hamog eh. Kaya na mga kanoy, andito na kami sa arko ng Infanta, Quezon. Ang daming tao. Ang daming nag-rides din eh. Yun no. Sobrang hamog.
Bali mga kanoy, hihinto muna kami dito. Gawa magpa-picture kami para may remembrance man lang. Bali mga kanoy, sobrang hamog talaga kamo. Nung pagdating ko dito sa may arko, di halos makita yung daan. Tas aakyat sana kami dun sa taas. Kaso may entrance pala. Kaya hindi na lang namin tinuloy. Gawa yung ibang kasama namin, ayaw na lang umakyat gawa dun sa entrance kasi. Sayang lang daw yung pang-entrance kung saglit lang kami dun.
Infanta.
Far away together, a journey that will
Bali mga kanoy, diretso pa biyahe namin ito. Gawa maghahanap kami ng tabing dagat para doon kami mag-overnight. Saka kinabukasan, biyahe ulit. Maghanap lang kami doon ng magandang pwesto na pwede pagtayuan ng tent.
As we walk along these ancient ways, the wind will sing a gentle song, guiding us where we belong. Let's go far away together.
Sobrang ganda tingnan yung hamog dyan banda. Paakyat. Akala ko nga usok yan eh, pero hindi, hamog yan. Paakyat gawa dun sa hangin na malakas. Pag dito ka banda tumira, hindi mo na kailangan ng aircon. Sobrang lamig na. Ang kailangan mo dito, oras-oras ka magkakape. Ang ganda ng view banda dito. Gawa halos lahat ng puno, pine trees. Ramdam mo talaga ang lamig talaga dito.
I'm standing on the highest ledge, right on the world's most windy edge, and making a brand
Medyo may araw na nga banda dito eh. Kaso di mo alintana yung init gawa malamig pang klima.
In fear to make my purpose crystal clear. The reason that I'm standing here.
Bali mga kanoy, pababa na kami dito sa bundok. Maghahanap na kami ng pwestong maliliguan. Sayang naman yung punta namin dito kung uuwi kami agad. So, pupunta kami sa dagat. Sulitin na lahat.
This is the adventure of a lifetime, a moment that is so sublime. I'm in my own true happy prime, committing a Perfect crime. The adventure of a lifetime. I'm ringing my own victory chime. The adventure of a lifetime.
Kailangan mo dito mga kanoy, dandahan ng takbo mo kasi madulas yung daan. Gawa, basa yung sahig. Tignan mo yung mga bata dito, madiskarte. Nagbibinta ng pako. Tignan nyo mga kanoy, ang ganda ng view. Paumpisa pa lang yan. Doon banda mamaya sa baba, mas maganda pa raw dyan. Kitang-kita mo raw yung mga bundok, sabay mga ulap. Kaya huminto kami dito banda mga kanoy. Gawa, naghahanap kami ng makakainan. Tas may naispatan kami dyan, parang resort yata dyan na pwedeng makakainan. Kaso, papasok sana kami doon, may entrance din. Gawa, may pools pala doon na paliguan. Kaya pala may entrance. Ito yung sinasabi ko mga kanoy, na medyo maganda yung view dito. Habang pababa ka ng bundok, ito makikita mo. Nakakatanggal ng stress sa kapagod.
At tayo ay sasayaw sa kulog at ulan, iikutin ang tala at buwan habang tayo ay naliligaw. Pakinggan ng puso, huwag nang bibitaw, huwag nang magtago-taguan. Kita naman sa liwanag ng buwan ang lihim na pagtingin, kailan aaminin.
Bali mga kanoy, dumaan muna kami dito sa Hayahay Agos River. Ito yung sikat na ilog dito sa Infanta Quezon na maraming dumadayo. Nasa tabing highway lang to. Madaanan lang. Kunting papasok lang kamo. Bali mga kanoy, andito na kami sa dagat. Kaso wala akong video ng daan kasi naglubat na ako.
So free. Palm trees sway, just you and me.
Padagat ang mga maot ha.
Calling, it's begun.
Bali mga kanoy, hanggang dito na lang muna yung video ko. Pero may karugtong pa to. Kasi gawa, sobrang haba na. At maraming salamat sa panonood nyo.
Feel the heat, just you and I.